Ano, sarap ba? Sarap yung food? Seconds mo na. Siro. Sarap yung food? Oh, Meron pa doon. Nagluluto pa si mama, oh. Sarap yung food? Ha? Kaya lang, tuyo yun. Tuyo, itlog yun, daing. <coughs> ah, yung mga aso namin, oh. Dito, si Cyclops. Si chug, -chug ang tawag namin. Yan. Oh, oh, Magot. Yan, siya ang siga. Siyan si ga guys. Ito si Kuro. Hi guys. Ito si Siro. Ah, oh, si Cheche. Ito si Cheche. Mia. Mia. Ah. Oh, yan ang mga aso namin, oh. Ayan, oh. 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 Ito yung pinakamalaki. Ito yung pinakamatapang. Ito, makulit. Oh, Siro. Ah. Oh. Che, Mia. Ah. I Amin. Mean. Hmm. Toro, you sit, sit. I I know, Very good. <laughs> Very good, Zikurumao. Wow. Shake hands, shake hands. Give me, give me your hands. Give me your hand. Mia. Mia. Sige, kamot. Sige, kamot. O, oh, ayan. Naghahanap na ng mga pagkain. O, oh, naapakan pa. Ikaw, dambuhala ka. Nakakaapa ka pa. Hmm. oh, mama, o. Oh, tinan mo. Ay, nako. Yung mga aso namin. Ang dami. Kaya ang ulam namin ngayon, tuyo, tsaka daing, tsaka itlog lang. Tapos mamaya sa kanila, chicken. Ay! Ano? Ha? second second Tutoy na naman. Seconds. Seconds, come on. Seconds. Very good. Zero, sit. Sit. Sit, zero. Sit, zero. Sit. Sit. Kuro, come here. Kuro na lang. Kuro, come here. Kuro. Come here. You sit. You sit. Sit. <laughs> you sit. Very good. Very good, Kuro, ah. Very good, ha? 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 Ano? Ano? oh, oh, artista ka na. Ha? <laughs> Ayan ang mga asa namin. O, oh, yung isa, Oh, naka, ano pa, dungaw. Oh. Hmm. Oh, ba't ka na kahiga? Di ba higaan ko yan? Higaan ni mama? Hmm? Higaan ni mama yan. Ha? Ah. Ah. Ha? Ah.

Mm -hmm. Mm hmm. Sige, silang kamot. O, oh, silang isang kamot. Naligo naman araw-araw yan, ha? Sige, yan sila. Ito umaga. Kuro, siro. Ano? Kamutan animal tayo? Ha? Che, che. Che. Che, che, Come I mean, Ba't si Kikang Kamot? Ito yung aso namin nagbubuntis pero namamatay. Oh. Oh, hello, kaway. Seconds. Very good. Oh, kaway. Kaway. sa mga viewers natin. Please subscribe, ha? Oh, choose. Choose. Uh, pasikat na siya, oh. Utog na. kutog, Utog. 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 Oh, to gulat si Kuya. Oto to si Kuya. Ayun oh, lang guys. Yan lang po. See ya.